Pag ang dalawang tao ay nai-in love sa isa't isa at ito po ay nagkakaroon ng positive at mabuting koneksyon, ito po ay nauuwi sa isang relasyon. Pero kung halimbawa nagkakaroon ng two different attachment styles, nakakaramdam ng pressure, at magkaiba nga po yung love language mga kapatid, ito po ay nauuwi sa rejection, hiwalayan, pagkakalayo. Pagka nangyayari ito mga utol, ay hindi maaaring hindi mo hangarin na mamiss ka ng taong ito. Especially kung halimbawa kayo nga po ay nagkaroon ng legit at talagang masagana at mabuting relasyon. Kung saan madalas naaalala mo siguro yung mga dating pinagsamahan nyo at ngayon nga po ay medyo nagtataka ka kung namimiss ka niya. Questionable kung naalala ka niya mga utol. Pag-usapan natin kung ano po ang mga mangyayari at ano po ang pwede nating gawin para mamiss tayo ng taong ito mga utol. Para tayo po ay hanapin, tayo po ay maalala ng taong minamahal natin. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po nating kalimutang mag-subscribe. At syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-a-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Unang-una, kung gusto mo talagang mamiss ka ng isang tao mga utol, ay kailangan po nating i-change yung pakikitungo natin sa kanya. Di ba lagi ko nga pong sinasabi, change your approach. Also, we have to figure out mga utol on how to behave dun sa manner at behavior nga po na talagang maa-attract siya, talagang mapapaisip siya at talagang mamimiss niya tayo. In a manner na talagang komportable siyang isipin ito. Number one, mentally, physically, emotionally, spiritually, financially. Lahat na nga po ng siyali mga utol ay kailangan po nating iwasan. Stop accommodating yung taong gusto nga po nating mamiss tayo. Kung halimbawang lagi kasi tayong nandyan, lagi natin siyang sinusuportahan, kumbaga available tayo parati sa kanya mga utol, ito po ay may less opportunity para mangyari. Pero kung gusto mo talaga maganap ito mga utol, ay kailangan physically, financially, mentally at lahat na nga po yan mga utol ay iwasan po natin. Kailangan alisin natin yung mindset na sinusuportahan at parang inaalagaan nga po natin yung emotional stress or emotional distress nga po ng taong ito mga utol. Dahil natural lang naman eh, magkakaroon ka ng mga emotional struggle kung halimbawang maaalala mo or let's say nga po na may pinagsamahan kayong dalawa. Pero ang problema po paminsan-minsan, tayo na mismo ang sumusuporta doon. Instead na nararamdaman nga po niya yung pagiging detached natin mga utol, ginagawa nating available ng sobra ang sarili natin. Pag nararamdaman, nakikita or mismong sinabi nga po ng, for example, ex natin, Na kailangan mo na ng space, kailangan nating suportahan yung gusto niya mga utol. Kailangan ipakita nga po natin na kaya nating i-provide ito in order para magkaroon nga po ng missing part para hanapin niya tayo. By providing adequate time. Respetuhin natin yung inner peace na yon mga utol. By cutting all the direct communication nga po sa taong ito can help. Makakatulong yon. Hindi yung tipong, pwede ba coach paminsan-minsan i-chat ko siya, paminsan-minsan coach, pwede ba ako magparamdam sa kanya, mag-reach out ako mga utol. In my opinion, kung gusto mo talagang ma-miss ka agad ng ex mo, kailangan maramdaman po niya yung double detach mga utol. Hindi lang yung parang nawawala ka for a reason. Kailangan nakikita niya na kayo nga po ay tumatahak ng ibang direksyon at hindi nga po sa papunta sa kanya. Number 2, sense of mystery. Ito mga utol ay napakatagal na po nating binablogs. And every time, lagi kong sinasabi na kailangan merong added mystery dun sa nararamdaman niya sa atin. At syempre magagawa natin ito mga utol kung talagang parating nagbi-build tayo ng curiosity. Yung pagkawala mo, curiosity based na yon. Yung halimbawa nga pong nakikita niya na kayo po ay biglang okay, biglang positive mga utol, nagbi-build na rin po ito ng curiosity. Yung mababalitaan niya sa mga kaibigan at mga nakapaligid nga po sa inyo, mga common friends na mga utol, na kayo po ay talagang nag-i-improve, getting better and better mga utol, mystery na rin yun. Kung halos hindi mo ipapaalam, let's say 90 to 100% kung papaano mo ini-spend yung pagiging single mo mga utol, siguradong magiging very effective ka sa pakiramdam niya. Next, change yung character natin, change your image. Kailangan ibahin natin ito mga utol dahil alam naman po natin may inaasahan siyang mangyayari. May inaasahan siyang mangyayari at gagawin mo. Kaya nga paminsan-minsan kung halimbawa pinapakita natin na tayo po ay nalulungkot, tayo po ay nahihirapan, napupunan niyo po ba? Lalong lumalakas yung mga taong ito instead na mamiss ka mga utol, ay talagang lalong magugustuhan niyang iwasan ka. Hindi ka makita. Dahil nga po ang alam niya, kayo ay mamempressure. Kailangan iparamdam natin mga utol na tayo po ay may life after the relationship or even nga po kahit wala siya, ay okay na okay ka lang. In this way, magkakaroon ng opportunity para ma-rekindle or maalala nga po ng taong ito yung mga magagandang pinagsamahan nyo mga utol, yung mga fun memories at syempre po yung mga na-support at na-contribute mo sa kanya. Dito magkakaroon ng justification at magkakaroon ng conclusion ng taong ito para isipin ka, alalahanin ka at ma-miss ka kapatid. Dahil sa isang banda, take note, papaano tayo mamimiss kung halimbawang hindi progressive, hindi productive, at hindi nga po positive yung nagiging outcome at buhay natin. Kung halimbawang tayo nga po ay nalulungkot, nape-pressure, Totally nadidepress at nagkakaroon nga po ng mga post-breakup depression mga utol, ay siguradong tatanggihan niya tayo. Iiwasan niya tayo at hindi man lang niya tayo iisipin or mamimiss. Kailangan po mga kapatid, mai-turntable mo to at maipakita mo sa kanya na kayo nga po ay biglang naging energetic once again. Of course, making a person miss you ay hindi naman siya ganun talaga kadali. Alam naman po natin na medyo struggles din po ito. Magkakaroon ka rin po ng mga challenges at sabihin na nga po natin may mga pagdadaanan din po tayo. Pero ito po ay achievable. Kaya natin ito mga utol, basta nakafocus lang nga po tayo dun sa objective natin at may malinaw tayong pananaw sa dapat natin gawin. Kailangan pa rin talaga nating i-reinvent, re-establish, recreate ang sarili natin mga utol. All the negative things, kailangan po nating itaboy ito in order to invite yung positive change nga po sa atin sa ngayon. Ngayon ang panahon mga utol, kung gusto mong mamiss ka niya, yung mga bagay na pinaplano na natin noon, mga years before, na hindi nga po natin magawa dahil nga po kayo ay nakafocus sa kanya or in a relationship. Ngayon na kayo ay single mga utol, ay may pagkakataon ka. May freedom ka para magawa ito dahil gradually yung mga maliliit o sabihin na nga po natin na mga success na makakamit mo will definitely boost your ego. Ito po ay magbibigay ng signal or impression sa ex mo na kayo po ay very much okay. Kahit nga po wala siya mga utol. May life kayo kung saan ito po ay pwedeng mag-transmit sa ex natin. Kung saan i-define na tayo nga po ay isang taong karapat-dapat. Taong importante, valuable, at dapat i-treasure mga utol. Pag ito po ay naramdaman ng ex mo, doon magsisimula yung missing part. Dito kanya iisipin, sabihin na nga po natin na manghihinayang siya at dito po niya isi-self-assess at babalik-balikan yung mga magagandang nagawa nyo at mga bagay na kaya nyo pang i-contribute at ibahagi sa kanya mga utol bilang karelasyon. Bonus! Act! Chill! Calm! Cool! CCC mga utol. Ito po ay napaka-importante dahil kung halimbawang mararamdaman niya to, there is something emotional na may pagkainggit eh. Dahil alam naman po natin pag kayo po ay nasa breakup, nasa rejection, minsan nag-uunahan yan, di ba? Parang competition yan kung sino ang unang makaka-move on, kung sino ang unang lalakas mga utol, at kung sino ang pinakaunang makaka-recover. Kung mafe-feel ng ex mo na cool ka na, chill ka na, kalmado ka na, magkakaroon ngayon ng napaka-importanteng letter C, which is yung curiosity. Paano mo nagawa ito? Paano mo nagagawa ito? At ano na ang nangyari? Tatanungin niya sa sarili niya, do you still feel the burden, the struggles, na alam naman po natin na kahit sabihin na nga po natin siya ang dumper at hindi nga po kayo nakikita, panigurado naman ako mga utol na may nararamdaman pa rin pong struggles ang taong ito towards us. Kaya kung makikita niya na kayo po ay feeling better, feeling cool at chill, chill lang, mapapaisip po siya dito. It will literally suggest and signal that you are no longer affected sa nangyari at separation sa inyong dalawa.
Which means, okay ka lang kahit nga po wala siya. Napakalaking bagay nun. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.